Ang nagmamahal kay Yahweh at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Praise the Lord. Hindi hahayaang sila ay mamatay kahit magtagutom, sila ay binubuhay. Di ba naranasan natin to? COVID, tapos walang trabaho, nasa bahay lang tayo. Eh lalo tayong tumaba. Hindi nga tayo pumayat po eh. <laughs> Kaya salamat, kahit may kamatayan man, hindi tayo mamamatay. Kahit magtagutom, tayo'y bubuhayin ni Lord. Tanging si Yahweh lang daw ang ating pag-asa. Amen ba dyan? Tulong na malaki at sanggalang siya. Wow! Praise the Lord! Kaya ang mga tao po na nagmamahal at nagtitiwala kay Lord, lubos tayo na umaasa sa tulong at kalinga niya. Sa Kanya lang tayo umaasa sa tulong at kalinga niya.